Hello, magandang umaga muli mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at sa mga kapwa ko taga Sub-Saharan, Mindanao, maayong hapon sa inyong tanan diha, sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning po sa inyong lahat. Pag-uusapan natin itong balita ng Daily Tribune, no? Na post ni Vov PH 21 hours ago. Ito si Bongbong Marcos nasa palengke. Talagang gaya-gaya na si Mar Roxas, <laughs> no? Sa pagiging balasubas. At ayan, ito. Ayan siya. Nasa palengke to ha. Ayon dito sa Daily Tribune, today in BBM touches grass, palengke. Ayan pa. May isa pa dito, puro BBM tayo ngayon. Where the prices are high and approval ratings are low. <laughs> Dahil sa pagbaba ng tawag dito, approval ratings ni Bongbong Marcos, ang ginawa niya ngayon para makaakit siya ng mga tao pa na kunwari maniniwala pa sa kanya ay pumupunta siya ngayon sa mga palengke, nagawa na niyang pumunta, sumakay ng MRT kasama ang kanyang pamilya at kung ano-ano pa, no? Pero hindi po yun ang ating kailangan ng mga Pilipino, lalo na kami mga OFWs around the world, eh, malaki ang naiambag, pinakamalaking ambag sa gobyerno ng Pilipinas ang OFWs around the world. Yan, billions of dollars ang pumapasok sa Pilipinas. And yet wala kaming program, magandang programa para sa amin. Kahit man lang sana sa mga anak ng mga OFWs na naiwan sa Pilipinas na nalulong sa droga. Walang ganyan ang administrasyon ni Bongbong Marcos. So ngayon, pakitang tao si Bongbong Marcos, pumupunta sa mga palengke, ginagaya-gaya dati si Mar Roxas, pasa ng sibuyas, nagta-traffic sa kalsada, imbis na eh, dati si Mar Roxas, magiging maayos ang daloy ng trapiko, nagko-cause patuloy ng sobrang traffic dahil sa kanyang pagiging tanga at dakilang inutil, no, ni Mar Roxas. At ito ngayon ang ginagaya ni Bongbong Marcos. Kulang na lang si BBM, kakain sa baso at iinom ng tubig sa pinggan. <laughs> Kasi ginawa din yun, di ba, ni Mar Roxas. <laughs> Lahat na lang gagawin ni Bongbong Marcos para eh, magkaroon ng simpatya pa rin mula sa taong bayan. May payakap-yakap nga nito sa tao. Pero may, yun nung nakaraan, winakli nga niya yung ano eh, yung kamay ng babaeng gustong humawak sa kanya, yung mga ganito. Bayag to, mga lalabs, mga bayag. Maniwala ka naman dyan. No? So, ginagawa niya ngayon ang Lahat. Pero hindi na <clears throat> maalis ni Bongbong Marcos dahil nakita natin eh, in 3 years ni Bongbong Marcos, wala po siyang nagawa. Doon na nga lang sa kanyang Build Better More na dapat kay dating Pangulong Duterte dati, build, build, build. At sabi niya ipagpatuloy yung lahat ng mga naiwang mga project, infrastructure projects ni dating Pangulong Duterte at isa na dyan yung subway nang walang budget for 2025 at naubos na ni Bongbong Marcos ang 90% ng national budget na 2025 national budget na may 6.352 trillion. 90% na, sabi ng DBM, ang na-release ni Bongbong Marcos. Saan? Ang mahigit 4 trillion pesos and yet panay siya utang, panay siya utang, panay siya utang. Kamakailan lang yun, kahapon ba yun? Balita din ng The Manila Bulletin, umutang or nakautang na si Bongbong Marcos ng 30 billion pesos na naman. Dahil nga daw sa nagkaroon ng giyera sa Iran at ng Israel. Saan yung bilyones? Nabulsa na nila, di ba? So ngayon, ito yung kanyang mga ginagawa ngayon. <clears throat> So nagmi-Mr. Palengke na siya ngayon, ha. <laughs> Mga kaplastikan talaga overload ni Bongbong Marcos. Kung ako sa'yo, BBM, mag-resign ka na lang. Tama si VP Sara, papoto ops ka lang, no? Kaya doon sa mga droga na yun, na kanilang tanim droga sa Ilocos Norte, doon sa Karagatan, na palutang-lutang na 66 billion ba iyon ang halaga na nasabat kunwari ng mga pulis. Paano nasabat tanim iyon? Hindi naman tanga ang taong bayan ngayon, no? Nakala siguro ni Bongbong Marcos ay maluloko pa niya. So ito, sa Philippine Star din kahapon, yung kanyang 20 pesos na bigas, na una na nilang pinagmamalaki after no, nung panahon ng election, midterm election nung May 12, bago yun, di ba? Nagpakalat sila ng 20 pesos na bigas na may bukbok, may koto doon sa Cebu. So, tapos sabi, eh, ipagpapatuloy daw yung 20 pesos na bigas after ng election. Ano nangyari? So ayon dito sa Philippine Star, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. leads the launch of the 20 pesos per kilo rice initiative under the program dubbed Benteng Bigas Meron o <laughs> BBM pa rin, no? Benteng Bigas Meron na at the Zapote Public Market in Bacoor City, Cavite on Wednesday. Through the Kadiwa ng Pangulo outlets, the 20 per kilo rice will be available to priority sectors including senior citizens, persons with disabilities, Solo parents and beneficiaries of the Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps, regardless of their place or residence, PPA poll photo by Noel Pabalati. Hindi po ito ang kailangan namin, Bongbong Marcos. Yung putang ina mong 20 pesos na bigas, eh sa kung saan-saan lang at hindi ito consistent. Hindi ito tuloy-tuloy, no? Buong Pilipinas po. Bongbong Marcos ang kailangan dahil hindi lang naman taga Zapote, Bacoor, Cavite ang tao sa Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao. Nangangailangan ng 20 pesos na bigas na ipinangako mo. At ngayon, magbigay ka, magbenta ka dito, ilang araw lang, may limit pa, 5 kilo or 3 kilo, mamamasahe pa yung ibang mga kababayan doon para maka-avail lang ng dipota mong 20 pesos na bigas. Hindi yun ang kailangan namin. Murang bigas sa lahat ng palengke sa buong Pilipinas. Sa lahat ng mga tindahan, hindi lang dyan sa dipota mong Kadiwa. Na may bongbong pa rin. Diyos ko po. BBM. Photo ops ka na naman. Nagphoto ops ka dun sa palengke, pa-photo ops ka pa rin dito sa 20 <laughs> pesos mong kilong bigas. Putang ina ka. Ulitin ko, hindi yan yung kailangan namin ng mga Pilipino. Nagbibinta ka sa mga ganitong lugar, tapos sa ibang lugar, mahal ang bigas. Ano yan? Talagang hindi mo kayang gampanan ang pagiging presidente mo. Bumaba ka na sa pwesto, Bongbong Marcos. Ipapangalan mo pa talaga sa'yo doon, no? Binting bigas meron na. BBM. Talagang i-insert mo pa yung putang ina mong pangalan na yan. Bangag. Bangag bigas meron. Pwede pa siguro. Sus ko, Ginoo. Build better more. Ni kahit isang poste, ni kahit isang bahay, walang maipagmalaki ang mga diputa mong bayarang vloggers, ang mga bayarang mainstream media na mga sugapa sa pira. Wala man lang maibalita na nag-turnover ka sa mga Pilipino walang tirahan. Tandaan mo, Bongbong Marcos, sa survey, mayroong 4.5 million Filipino homeless. Hindi lang sa walang makain, hindi lang sa mga mahal na bilihin, maraming Pilipino na walang tirahan na nangako ka ng Build Better More mo na 1 million a year na pabahay. 3 taon ka na eh. Dapat may 3 million houses na yun na na-turn over mo sa mga Pilipino. Eh bakit may 4.5 million homeless Filipino?
Aside sa wala kang mga major infrastructure dahil si Imee na mismo ang nagsabi na wala kang blueprint in 6 years terms mo. Walang major projects. O baha-baha, kamakailan yon sa Ilocos Norte, halos tagahawak. Nasaan ang 5,500 mo na flood controls? Bakit kahit lugar mo, tagahawak ang baha? Di po ba? Pambubudol, and yet panay ka utang ng utang at ngayon gusto mo pa magiging 7 trillion yung budget for 2026. Putang ina ka, hindi mo madala ang pira na yan. Sa kabilang buhay, susunugin ang kaluluwa mo doon. Sa lama-lama sa buhay, hanggang walang katapusang pagsunog sa iyo. So gusto mong pamanahan ang mga anak mo at ang mga kaapu-apuhan mo ng trillions of pesos na pera na galing sa pagnanakaw mo sa kaban ng bayan ng mga future generations ng mga kabataan ang magbabayad na, no, magsasuffer. Na nasa itlog pa sila ng kanilang tatay kapag ibulwak iyon doon sa sinapupunan ng babaeng kanilang asawa or girlfriend or kung ano, kapag mabuo yun, may utang na. Diyos ko, nakakahiya ang pamilya ninyo eh. Butang ina niyo, magkandamatay na sana kayo.